Galit na isinaboy ng tindero ang tubig at sumigaw. "Lumayas ka rito, nanggugulo ka na naman ng maaga." Ang tanging kasalanan ng mahirap na lalaki ay ang kaniyang kahirapan. Nasa harap niya ang iilang mangga na nakalatag. Ngunit kasama ng mga manggang iyon, nakatali rin ang kaniyang mga pangarap, parang mga patak ng ulan. At gaya ng ulan, iyon ay nagkapira-piraso at naglaho. Tahimik siyang yumuko, nanginginig ang kamay habang pinupulot ang mga mangga at dahan-dahang lumipat sa isang tabi. Ngunit ang pinakamalalim na sugat niya ay hindi ang kahirapan, kundi ang kaniyang kapansanan na ni hindi siya makalakad ng maayos. Mula sa di kalayuan, isang milyonaryo ang nakamasid sa lahat ng pangyayari. Lumapit siya, pinigilan ang lalaking baldado at mahinahong nagsalita. "Napakasipag mo kahit may kapansanan." Ibinaling ng mahirap ang paningin at mahinang tinig ang isinagot. "Ano pa bang magagawa ko? Kailangan kong mabuhay. Baldado na ako mula pagkabata. Noon ang tatay ko ang nag-aalaga sa akin, pero ngayon siya na ang mahina at ni hindi na makalakad. Kaya ako naman ang dapat kumalinga sa kanya." Parang tinamaan ang puso ng milyonaryo sa narinig. Tinanong niya ang presyo ng mga mangga. Ibinigay ng mahirap ang isa upang suriin. Ngumiti ang milyonaryo at nagsabi, "Napakaganda ng ipinagbibili mo. Sige, akin na lahat ng mangga. Bibilhin ko ang lahat." Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, sumilay ang ngiti sa mukha ng lalaking may kapansanan. Agad niyang binalot ang mga mangga at binayaran siya ng milyonaryo ng buo. Habang inaayos ng mahirap ang kaniyang gamit, napansin ng milyonaryo ang pagkaing nakalagay sa harapan niya. Namangha siya at nagtanong, "Ano ito? Anong klaseng pagkain?" Nahihiyang iniabot ng mahirap. "Kaunting nilagang pagkain lang po." Yun lang ang mayroon siya, parang binasag ang puso ng milyonaryo. Kaagad niyang sinabi, "Halika, ngayong araw, ikaw ang aking panauhin." Sa sumunod na sandali, dinala niya ang lalaki sa isang marangyang restauran kung saan, sa unang pagkakataon, nakakain siya ng busog at masaya. Pagkatapos kumain, ngumiti ang milyonaryo at nagsabi, "Ako na mismo ang maghahatid sa iyo pauwi." Pinaupo niya ang baldado sa kaniyang kotse at nagtungo sila sa baryo. Pagdating nila, bumukas ang pinto. Agad na ginising ng lalaki ang kaniyang matandang ama at inilapag ang pagkain sa harap nito. Napuno ng emosyon ang sandaling iyon at maging ang milyonaryo ay napaluha. Doon siya nangako sa mag-ama, "Mula ngayon, ako ang magiging sandigan ninyo. Magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasanin ng bawat isa. Sa gayong paraan ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo." Galatia chapter six verse two. Minsan, ang pinakamalaking sugat ay hindi ang kahirapan, kundi ang kapansanan at kawalan ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, may mga taong ginagamit ang Diyos upang magbigay ng pag-asa, kaginhawaan at bagong lakas. Ang isang simpleng kabutihan ay maaaring maging tulay ng kaligtasan para sa iba. Sa ating pagtulong, nagiging kamay tayo ng Diyos sa buhay ng kapwa. Ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi ang pusong marunong magmalasakit.
Ang kabutihan na ibinibigay natin sa iba, madalas ay siya ring balik biyaya ng Diyos sa atin. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, ang isang taong may malasakit ay nagiging ilaw ng pag-asa. Ang kahirapan at kapansanan ay hindi hadlang para mangarap, lalo na kung may mga pusong handang tumulong. Kapag nagbukas tayo ng kamay para tumulong, mas lalo nating nadarama ang kamay ng Diyos na nakahawak sa atin. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. Maraming salamat sa panonood, naway naging aral ang kwentong ito. Hanggang sa susunod na video, ito po si Roger na nagsasabing, walang talo sa taong mabuti ang puso. Hanggang sa muli, to God be the glory.